Good day mga kalogis. So, this afternoon, nandito tayo sa North. So, nag-deliver tayo. Hindi ko na nga lang na-vlog dahil dadalawa lang naman kaming bumibiyahe. Ako tsaka si Alan. Ayan. Oh, so, yun. So, traffic yung papuntang south. Yung nasa left side, papuntang south yan. The time is five forty-two p m. Araw ng Miyerkules ba yan?
Martes.
O, Martes, March nineteen. So yun, uuwi kami ng Pampanga. Walang si Alan eh merong importanteng lalakarin. At the same time, naghatid na rin kami ng manok ng mga tumama sa raffle. At meron ding isa na buyer na isinabay na. So yun, uh, sa lahat po na sumali sa raffle, thank you po. At sa mga sasali pa sa Facebook ni Randy Hebron, thirty-seven K followers, yung gusto sumali, P M nyo lang ako, uh, follow nyo ako. Tapos yung YouTube channel natin, syempre, um, Randy Hebron T V. So yun. So dito na tayo sa, saan tayo, Alan?
Tabang.
O, nasa Tabang na daw kami. Wala bang tamis? <laughs> So yan, uh, sa Tabang na kami. Yan o. O, Tabang Guiguinto. So saan tayo mag-exit?
Balagtas.
Sobrang traffic oh. Oh, sarap. Summer pa naman. So kaya ako sumama papunta dito kay Alan. Dadalhin ko sana yung E F. So gusto kong i-break in dahil hindi ko mabira ng takbo. Eh baka mapadali ng mapasabak ng racing racing <laughs> ng karera. Kaso mo, sobrang init. Sabi ni Alan, medyo hilaw daw yung aircon. Kaya ito na naman ang ginamit namin. Itong aking serbisyong pampubliko ni True Blood Game Farm, yung ang pick up. Oh, yun. So yun, ano ba magandang pag-usapan? So, ano ang sikreto ng pagmamanok para makabenta ng manok, para maging okay yung pagmamanok or pagpapalahi? So, kailangan unang-una ang aralin yung pagpapalaki ng sisiw. So, wala nang iba. Yun lamang ang first step na malupit na kailangan yung matutunan. Ngayon, kung ikaw naman eh gusto mo lamang lalaban, bibili ka lang. So, yung gusto mo eh mag, mag, makapag-breed ng winner, makapag-breed ng champion, ay sus po mga sir, sobrang tagal. Pero, Makukuha at makukuha nyo naman po. Tsaka isa pang sikreto, hindi ho pwede yung, wag namang magagalit yung ibang nagsisimulang magmanok. Okay lang kung, kung ano lang yung kaya. Um, okay lang ding mataas ang pangarap sa pagmamanok. Pag mataas na ang pangarap sa pagmamanok, dapat talaga may budget. Ika nga sa English eh, well prepared kayo. Kasi ang pag-aalaga ng manok ay never ending, walang katapusang pagkakagastusan. Nagpatayo ka na ng flying pen, nagpagawa ka na, gagawa at gagawa ka ulit, bibili at bibili ka ulit ng scratch pen. Napakahaba kasi ng ano eh, madaming kategorya yung pagsasabong. Eh ako, lahat ng kategory, hilig ko, ginawa ko, inaral ko. So yun, uh, tulad nga ng nabanggit ko po kanina, ang una nyong aralin ay pagpapalaki ng sisiw. Siyempre, kung magkakasisiw kayo, aralin nyo na rin yung pagpapares ni lalaki sa babae. Ano ba kailangan na maging kapares ni lalaki? So, pwede ba parehong matangkad, pwedeng maliit, or vice versa, yung alternate, isang malaki, isang maliit. So, ano-ano ba yung katawan ng manok? Isang mahaba, isang putol, or isang medium lang. Hindi masyadong mahaba yung katawan, hindi rin masyadong maiksi. So, sa babae, ganun din po. Um, klase ng katawan ng babae, medyo putol, mahaba, at medyo mahaba. Yung katamtaman lang, hindi masyadong mahaba, hindi masyadong maliit. So, alin ba dito ang pagpaparisin mo? Yung mahaba na katawan ni lalaki, eh pwede mong ipare sa uh, putol or tama lang. So tapos yung putol or yung tama lang, pwede mo namang ipare sa mahaba. So hindi pwedeng parehong mahaba, hindi pwedeng parehong putol. So kung putol, ma- mamili ka dun sa medium, yung medyo mahaba or mas mahabang mahaba. Kasi minsan merong bloodline ng manok na talagang mahaba yung katawan niya. Meron namang bloodline or katawan ng manok, kahit ibang bloodline, medyo putol yung, yung haba ng katawan niya. So yun ang number one tip, hindi mas yung mahaba sa maiksi, o para mas madali. Yung taas naman, ganun din.
Medium sa mataas or small sa mataas na mataas. So vice versa, pwedeng yung lalaki mataas, pwedeng yung babae ang maiksi. So ganun po yung tamang pagpapares. Regarding naman sa itsura, maganda buto, balanse yung katawan sa buntot at paa, maganda yung mata, um, lahi ng nananalo para masigurado. Minsan nga lahi na lang nananalo, um, equal-equal lang eh. Siyempre mas gusto natin yung lamang ang panalo. Uh, meron akong naging kakwentuhan nung isang araw. Laban siya. Um, sabi niya, um, nag-breed din daw siya ng magaling, kaya lang hindi niya alam ang bloodline. Kaya hindi rin niya naparisan ng tama. Pero ang mga nagiging anak, hindi rin daw naging ganon. So sabi niya, bumabatay daw siya dun sa nananalo. Kasi nakita niya yung mga manok ko doon. Ang ginagamit ko din, winner. Kaya naglalaban ako ng pure. Kaya pag nilaban ko yung pure ko, na para sa akin na sarili kong breed na version ko na pure, ang sinasabi ko lagi, akin na ito, ako na gagamit nito. Pero ang nangyayari, nabibili din ng mga kaibigan, minsan sa sabungan pa lang nananalo, bumababa na ako, ino-offer na ako magkano. So yun po yung nangyayari. So ang pagpapalahi ay mahabang proseso bago po bago mo matutunan yung iyong <clears throat> gustong mangyari sa mga alaga mo. Kasi isa dalawang taon bago mo masasabing, ah, dapat pala yun ang ginawa ko, yung sweater pala doon ko binigay. Oh, be, isang taon yun bago mo malaman. Bago para malaman mo kung nananalo sila, magagaling sila na nananalo, ilalaban mo pa sila. So kaya malaking gastos. Kaya yung breeder na bago niya makuha yung breeding niya, siguro apat na taon para makabisado mo or masabi nating nasa tamang nas, na, naitatama mo na yung pagpapalahi mo. So meron pa nga lumabas na kwento na mga Ano, na breeder-breederan daw. May nagtanong sa akin, ano daw ang ibig sabihin. So, ibig sabihin no, yung nagsisimula pa lang mag-breed. Yun lang yun. So, yun. Balik na tayo sa topic natin kung paano magpares. Ano ang tamang pagpares ni babae at ni lalaki. So, yun. Uh, pili kayo. Pili kayo ng maayos na mabibilhan nyo. Walang problema kung kahit may diferensya, basta galing sa panalo, hindi inborn, or galing sa incubator. Kung nagbebenta sa inyo eh, dapat eh subaybay niya na yung parents na binibigay sa inyo eh may diferensya. Sa totoo lang, meron din akong ganyang mga buyer. Ah, mga taga Bulacan, mga taga Bicol. So meron ganyan. Kaya yung iba na nagtataka bakit daw ako nag-a-upload ng gano'n. Eh, hindi naman yun para sa inyo. Para yun sa mga buyer ko. Eh, low budget kasi, mas mura. Eh, kilala naman nila ako. Eh, first day, sumubok sila. Pero nung nag-anak na ng maganda, laging gano'n na lang yung binibili nila sa akin. Ayun, ganun lang yung pagmamanok. Pero super tiyaga. Pag wala sa puso mo yung pagmamanok mo, hindi mo makukuha. Lalo't negosyo nasa isip mo. Baka kada araw-araw na gastos mo, ilista mo. Tapos pagdating ng taon, nabawi ko ba? <laughs> Kasi ako hindi eh. Wala akong lista eh. Hindi ko nililista na gagastos ko. Basta happy-happy lang. Happy lang. Enjoy. Nag-enjoy. Naglalaban. Naposta ng konti. Eh sa, sa case ko ngayon, talagang yung benta ko eh maraming buyer. Hindi lang naman ako dahil gumanda rin ang sabong. Dahil two hits lang, nakaka-premyo na ng forty to fifty K. So kaya yung mga breeder, buhay. Pero sa totoo lang, mas masarap ang buhay ng breeder nung panahon ng pandemic dahil isang tao lang ang kumukuha sa amin. Kukuha ng limandaang stag, kukuha ng tatlong stag, isang tao lang yon. O Randy, huwag mo na ibebenta yan. Akin na yan ha. Pabibisita ko lang. O, bibisita. Pag nabisita, didepositohan ka na. So, ganun nung panahon ng pandemic. Masarap ang sabong. Kaya lang, nakakaawa naman yung mga small time na nagbe-breed. Or, or mga baguhan. Pero ngayon, kay baguhan, kay matagal ng breeder, eh, nag-e-enjoy sa sabong at nag-e-enjoy sa mga buyer. Madami pong buyer. Napakadami po. So yun, nasa na ba tayo? Napakwento na naman tayo. <laughs> Napakwento dito. Ha?
Nasa
Saan tayo?
Plaridel.
Oh, so yun, Plaridel daw. So yun. Doon sa nagtatanong ng sisiw, paano magpasisiw, paano mag-alaga ng sisiw, yung style ko or yung practice ko, yung ginagawa ko po sa pag-alaga ko. Meron po akong dyan sa YouTube channel ko, meron po dyan kung paano mag-alaga ng sisiw si ang inyong pong lingkod. So bayaan nyo, susunod, sana magka-oras ako, sana madagdagan yung mga tauhan ko, sana matuloy yung farm dito sa Bulacan para magkaroon ako ng oras sa pagbablog. Kasi pasingit-singit lang po ako eh. Pasingit-singit lang po yung pagbablog ko. Dahil, dahil mas importante po sa akin yung oras ko dun sa manok tsaka sa buyer ko. Pero syempre, nandito na to, ito na yung future, yung, yung panahon natin, more on internet, eh talagang kailangan na nating maggamitin at sumabay tayo sa sa flow ng takbo ng panahon. <clears throat> So yun. Ingat-ingat lang. Uh, salamat sa nagpa-follow, salamat sa nagla-like. Sa mga basher, lagi nang, nang lamang, lagi lang naman silang nandiyan dyan. Huwag kayong aalis at lagi nyo ako subaybayan. <laughs> So yun, yung number natin zero nine three six nine ten seven six four four. Um, Facebook, Randy Hebron thirty-seven K followers. Yung cellphone, cellphone number natin at GCash number natin ay iisa lang po. So, at hindi rin tayo sabong agent. So sa mga taga North, sa mga taga Bulacan, Pampanga, Pangasinan, um, thank you, thank you po. So sobrang dami ko ring buyer dito. So parang tinatalo pa nga yung taga Batangas. Pero Bicol, Bicol, Batangas, Manila, tsaka dito sa North, sobrang daming buyer. Salamat po sa inyong lahat. Hindi ko na ho kayo maisa-isa. Pero maglalagay tayo ng farm dito sa Bulacan. Para yung buyer sa North siguro mas malapit, dito na lang kayo pupunta sa Bulacan. At sisikapin kong matuloy na to this year. So yun po, uh, magpapasalamat na po ako. Nandito na kami sa, saan to?
Plaridel.
Plaridel po kami. O yun, babay na po. Ito po si Randy Hebron T V. Thank you po. Salamat po. Ingat po kayo lahat. Bye-bye.